Patuloy na naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na walang opisyal ng Philippine National Police o P N P at Armed Forces of the Philippines or A F P na sangkot sa mga ulat na umano'y destabilisasyon laban sa kanyang administrasyon. Ayon sa Pangulo, hindi na kailangan magsagawa ng loyalty check sa hanay ng mga pulis at A F P, basta't siguraduhin lamang ng mga ito na ginagawa nila ng maayos at tama ang kanilang mga trabaho. Ito ay sinabi ni Pangulong Marcos sa naganap na distribution ng one hundred ten million financial assistance sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño sa General Santos, South Cotabato at Sarangani Province. Nanindigan din si Pangulong Marcos na hindi siya nakakita o nakatanggap ng mga ulat na hindi umano'y pagkakasangkot ng mga opisyal ng P N P at A F P sa paninira ng kanyang pamumuno. Panawagan naman ng Chief Executive na ipagpatuloy ng mga pulis at militar ang kanilang sinumpaang tungkulin at isantabi ang politika. Samantala, sa kanyang pagbisita sa General Santos ay siniguro ng Pangulo na patuloy ang pamahalaan sa pagbibigay ng suporta sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Maganda po ang naging tugon o mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga P N P and A F P sa kabila po ng mga ulat na destabilization plot laban sa kanyang administrasyon. At nananatili pong tiwala at kumpiyansa ang Pangulo sa P N P at A F P at nanawagan sa kanila na manatiling nakatuon sa kanilang mga sinumpaang tungkulin at isantabi po muna ang politika.
At syempre sa kabila nga nito ay hindi rin nagpatinag si Pangulong Bongbong Marcos na maghatid po ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng tagtuyot sa General Santos, South Cotabato at Sarangani Province. Kaya malaking tulong po para sa kanilang pamilya ang ibinabang ayuda sa mga nabanggit na lugar.